Hi! Nasaan yung mga D D S dyan na bully? Nasaan yung mga D D S dyan na walang alam kundi mambalahura? Nasaan yung mga D D S na walang iniisip kundi yung kanilang idolo? Mag-isip-isip naman kayo eh. Isipin niyo yung kinabukasan niyo. Mag-e-eleksyon na naman for senatorial, no? Baka naman iboto nyo yun ang mga, mga walang idudulot sa inyo na ikabubuhay. Hanapin nyo yung mga senador na magkakaroon ng mga batas na ang mga Pilipino ay dapat magkaroon ng trabahong matatag para hindi kayo mga nakatambay, para hindi kayo naghahanap ng magiging bisyo ninyo, para hindi kayo nagugutuman, hindi kayo inaaway ng mga asa-asawa ninyo dahil wala kayong trabaho. Eh oh, karamihan dito sa TikTok, mga lalaki. Lalaki na burara ang mga bunganga. Kung ayaw mong mag-araro, maghanap ka ng trabaho. At kung ikaw ay boboto, iboto mo yung magkakaroon ka ng pag-asa. Yung ibabangon ka. At huwag kayo maniwala sa mga pangako ng mga kandidato ninyo. Ginawa na kayong mga bobo, ginawa na kayong mga tanga, ginawa na kayong mga mangmang, ginawa na kayong mga bulok ang utak. Sige pa rin kayo. Idolo pa rin ninyo ang ipinaglalaban ninyo. Yung mga nananalangin dyan, mamatay na ako. Salamat dahil hindi ka pakikinggan ng Diyos, bagkus lalo niya akong bubuhayin para ikaw ay pagsabihan ng mga katangahan mo sa mundong ito. Alam niyo mga D D S, anong napapala niyo sa mga Duterte? May napala ba kayo? Ha? Pinag-aral man lang ba ang anak mo? Dinulutan ka ba ng hanap buhay na makakabuhay sa pamilya mo? Hindi ka ba ninanakawan? Yung dapat na mayroon kang matatanggap na ayuda ay nasaan? Wala, di ba? Ano? Palagi nyo na lang bang isisigaw? D D S pa rin kami. Solid Sara kami. Solid Duterte kami. Abay, magpakasolido ka sa katangahan mo. Hindi mo ba alam? Ha? Na ipinagmamalaki nyo, eh hindi naman kayo pinagmamalaki. Hindi nyo ba alam na ang inyong iniidolo ay hindi naman kayo idolo. Hindi kayo kilala. At mas lalong estupido raw kayo. O, di ba? Ilang ulit na ba kayong minumura sa pagboto nyo sa kanila? Di ba mga stupid daw kayo? Boto pa more sa mga bulok. At nang ikaw ay lalong maging bulok. Pakaisipin mo, pakatandaan mo yung buhay mo, yung kaapu-apuhan mo. Hanapin mo ang kandidato o ang politiko na iniisip ang kapakanan ng pamilya mo. Iboto mo ang senador na magkakaroon ng mga panukala at mga batas na dapat pantay-pantay na pagtingin para sa mamamayang Pilipino. Walang mahirap, walang mayaman, walang traidor, walang sinungaling, at walang manggagago sa mga katulad nyo. Alam mo, mga D D S, diyan kayo magagaling eh, sa pambubuli. Para kayong si yung mga abogado ko, no? Ng mga kaalyado na walang ginawa kundi mambuli dahil hindi nila nakamit ang kanilang gusto, no? Wala eh. Imbis na tanghaling abogado, tinatanghal silang mga gago. Alam mo, sa totoo lang mga D D S, ang sabi nyo, baka basagin ni Sara Duterte ang pagmumukha ko. Wow! Bakit? Lalaban ba ng patas yung amo mo? Ha? Lalaban ba talaga ng basagan ng mukha yung amo mo? Ha? Eh baka naman gusto mo, pati ikaw. Magkabasag-basag yung mukha mo. Ang galing-galing nyo kasi mambuli. Galing-galing nyo kasing ipagmalaki yung mga nambabasag kuno ng mukha. Hanggang doon na lang ba yung alam nyo? Hindi ba kayo nag-iisip kung paano gumanda ang buhay nyo? Puro kayo kabalahuraan, ginagamit yung panangga, pinagmamalaki yung tagapagtanggol, pinagmamalaki nyo yung mga walang ginawang politiko kundi ang manakit ng kapwa Pilipino, ang magpapatay ng kapwa Pilipino. Ganon kayo eh, no? No? Kung basagan din lang ng mukha, kaya ko rin mambasag ng mukha. Walang traiduran, no? Kala nyo ba, ganon lang? Yung nagsasabi na, yun daw mga uh, videos ko eh, mga hiram ko lang o binibidyohan ko lang. Mahiya kayo. Ako ang vlogger na kahit kailan walang ini-edit sa aking mga vlog. Lahat katotohanan dahil kaya kong panindigan. No? Ha?
Kayang-kaya ko panindigan ang lahat ng sinasabi ko. Kaya walang edit-edit sa mga vlog ko. Hindi ko kailangan mag-edit. Hindi ko kailangan dayain ang aking pakikipaglaban. Kaya kayong mga usbaw kayo, mga D D S na walang alam. Kung nakikisawsaw ka sa mga videos ko, sumawsaw ka. At kung mambabalahura ka, tatagan mo. Dahil babalik lahat yan sa'yo. Kuha mo. Hmm? Ganon kayo eh. Alam nyo yung mga pambabalahura nyo sa akin. Alam nyo yung mga pagbabanta nyo sa akin. Pinaka the best nyong gawin. Pumunta kayo ng West Philippine Sea. Ipaglaban nyo ang karagatan. Paglaban nyo ang sarili nating pag-aari na tinaraydor tayo sa China ng inyong mga amo. Abangan mo. Dahil kahit ako babae lang, makikipaglaban ako para sa teritoryo ng Pilipinas. Para sa teritoryo mo, usbaw. Naintindihan mo? Kaya mo ba gawin ang ginagawa ko? Hindi, ano? Nakikisawsaw ka na nga lang. Balahura ka pa. Alam niyo yung mga balahurang katulad niyo? Balahura din sa pamamahayan. Wala. Wala kayong kakwenta-kwenta. Bulok. No? Pakatandaan niyo yan. No? Sasabihin niyo pa, hindi niyo kailangan mag-araro. Dahil kakabili ka ng pagkain mo tatlong beses sa maghapon. Very good. Saan ang gagaling ang pambili mo? Kung pinaghirapan mo yan, very good. Pero kung binayad sa'yo sa pambabalahura mo sa mga vlogger na nagsasabi ng katotohanan, <laughs> wala na. Dahil yung ibinabayad sa inyong mga trolls na balahura, galing yan sa kaban ng bayan. Ninanakaw ng mga amo nyo para ibayad sa inyo, para magkalat kayo ng kasinungalingan. Ganon kayo. Ganon. No? Ano? Palag ka. <laughs> D D S. Wala na. Tandaan mo, habang tumatanda ka at habang umiidolo ka sa mga bulok mong idolo, bulok ka rin habang buhay. Tandaan mo yan.